Hello, hello everybody! Welcome back to our channel! At today mga ka-Twinkle, napaka-espesyal ng isang recipe na i-share ko sa inyo. Tatawagin natin tong AFC, Angeline's Fried Chicken! <laughs> Kasi mga ka-Twinkle, di ba, ang mga bata talaga ay hilig talaga ang mga pritong manok. Actually, kahit naman tayong mga dalaga. Dalaga! <laughs> Well, kasi syempre sa iba't ibang mga tahanan, di ba, talagang iba't ibang version din ng mga fried chicken ng mga nanay. Kahit ang mga tatay and of course, ang mga lolas. So ngayon mga ka-Twinkle, gusto ko sa inyong i-share ito at first time ko din po na magagawa dito sa aking channel sa Love Angeline Quinto, ang aking isa sa mga specialties ko, ang fried chicken. Kasi gustong-gusto ko sa fried chicken yung kahit medyo malamig na siya guys, pero ang kanyang balat talagang crispy pa rin. Pwedeng isawsaw sa ketchup, pwedeng isawsaw sa gravy. So after nating lutuin ang ating fried chicken, ang ating crispy fried chicken, AFC, gagawa naman tayo ng simpleng gravy din na pwede nating i-partner doon sa fried chicken natin na magiging favorite din ng mga bata. And of course, para kay Sylvio. So umpisa na natin mga ka-Twinkle. Ito yung ating chicken na hinanda, ang leg part. And of course, ang paborito kong thigh part mga ka-Twinkle. Gusto ko sa thigh part yung hindi naman sobrang kalakihan at hindi rin sobrang maliit para pag pinrito natin siya, hindi rin liliit yung manok. So ayan guys, ang isa sa mga espesyal dito sa ating fried chicken na to kasi meron tayong milk na gagamitin sa pagbababara ng ating chicken kung saan natin minarinate yung manok. Ito yung ating mga kailangan. So meron ako ditong garlic powder, meron ako ditong onion powder, at meron tayong salt. Uunahin natin ang ating onion powder. Yan guys. So haluin lang ng haluin. Then meron tayong garlic powder.
Sarap.
Wow, wala pa be. At konting salt. Yan. Pritong manok, hindi ako gagamit ng black pepper. Meron tayo ditong white pepper na powder din. Yan, ang bango. So kung titingnan natin mga ka-Twinkle, parang nasa 1 teaspoon lang yun kada powder na ginamit natin. Haluin lang natin ang haluin guys. Hanggang sa maamoy nyo na yung onion powder and garlic powder na dumidikit doon sa ating chicken. Yan guys. So ngayon mga ka-Twinkle, ilalagay na natin ang ating evaporated na milk. Yan.
Itong isang lata na to mga ka-Twinkle, eksakto na eksakto na to sa kahit 1 kilong manok or kahit 2 kilos ng manok kasi lulubog naman na yan eh. Basta importante, nasasakupan nung milk natin yung buong chicken. So, imamarinate natin to guys siguro ng mga 45 minutes to 1 hour. At dahil meron na tayong na-marinate kanina, dahil excited na ako lutuin ito guys, tatabi na muna natin itong ginawa natin ngayon. Dahil meron na ako ditong naka-ready para diretso na sa ating mantika. Yan guys! Ayan, 1 hour na to na nakababad. Papakita ko naman sa inyo guys kung paano yung gagawin natin sa breading natin. Idiretso na natin siya dito sa ating flour. Make sure na medyo cover na cover talaga yung ating chicken guys para makuha natin yung talagang crispy na balat ng manok. Then, ilalagay natin siya sa itlog. Ayan guys. Sa binating itlog. Then, ibabalik natin siya doon sa ating harina. Yan! Ang ganda naman ng kulay ng itlog natin, oh. So, ganun lang kadali mga ka-Twinkle. Then, ready na natin ilagay sa ating kumukulong mantika at mainit na mainit na mantika, guys. Look at that! Oh my God! Oh my God! I love it! Medyo low heat lang tayo, guys, para hindi mabigla yung chicken natin at talagang maluto din yung loob kasi ayaw natin ng chicken natin, di ba, kapag kain natin, eh, may mga dugo-dugo pa. So, papakita ko sa inyo, guys, kung gaano ka-crispy later ang ating chicken. Fried chicken, guys. Ang ating Angeline's Fried Chicken, AFC! <laughs> Thai part na ulit. Dahil favorite ni Nondev ang Thai part, mas paborito niya sa akin ang Thai part. Ayan, yan ang lalagyan natin ng maraming harina. Babe, para sa'yo to, babe. Isa sa pinakamalaking Thai part to, oh.
Lagyan mo pangalan ko doon.
Pangalan mo? Hindi na.
Oo, baka makuha ng iba.
<laughs> Yan, babe, oh. Oh. Kasi yung mga chicken namin dito, pero piprito ko yung mga pangalan, may Irene Agrabah, gano'n. Ay, ay, kinikilig si Ate Irene. So, check natin yung una natin nilagay kasi baka masunog. Then after nyan, papakita ko naman sa inyo yung gagawin nating simple na gravy recipe. Ibang-iba kasi talaga guys kapag tayo yung gumagawa ng food para sa family natin, ano. Iba kasi yung pagkain na alam mong hinanda with love and with Care. Care. <laughs> Layo. I'm so excited mga katwinkle. Masarap to. Napakasimple lang pero napakasarap. I'm sure magugustuhan to ng mga anak niyo mga katwinkle. Lalo yung mga mommies na nandyan. I-try nyo to sa inyong mga bahay dahil napakasimple at napakadali lang ng recipe natin. Wow! Medyo golden brown na siya. Alam niyo maganda nito mga katwinkle, ang napansin ko, every time na nagluluto ako nito, parang kapag ka naluto na siya, yung balat niya parang nagiging balat ng tempura, yung mga sa restaurant na nabibili natin. Ganun siya ka-crispy at ganun siya kakapal. Yun kasi yung nagagawa ng harina with egg, tapos ibabalik natin sa flour, saka mo siya ipa-fry. Basta kailangan talaga guys, medyo lubog talaga sa mantika yung prito natin kasi para medyo equal din at balance lahat yung part ng manok para hindi yung, kasi minsan di ba nagluluto tayo may mga ibang part na medyo hilaw pa. So kailangan talaga lubog sa mantika at mainit na mainit na mantika na gagamitin natin. Ang bango! I'm so excited! Meron pa ako isang version guys. Ang ginagawa naman namin ni Ate Irene minsan, pag gusto namin ng medyo buttered chicken, pero crispy pa rin yung chicken, habang piniprito namin yung manok, meron kami nilalagay na mga bawang. Yung fresh na bawang ha. Kasama na yung balat. Hindi na namin binabalatan yun. Ilalagay lang namin yung mga bawang dyan. Siguro mga dalawang buong bawang. Tapos mahinang-mahinang apoy din habang piniprito siya. Kasi mas lumalabas yung ano niya, yung pagiging flavor ng garlic chicken. Bakit ba pag nagluluto nakapamewang? <laughs> Bakit?
Gahantay.
Alam niyo ba guys? Meron din naman akong isang recipe kung gusto nyong makita yon ha. I-comment nyo na lang dito sa ating video na to, sa ating episode ngayon. Meron kasi akong ginagawa din. Actually, ang nagbigay sa akin ng idea talaga nito, si Ate Chris Aquino. Pero medyo matagal na. Parang itry ko daw, kasi alam niyo, mahilig ako magluto. Itry ko naman daw minsan yung fried chicken. Lalagyan mo ng beer. Para mas maging crispy yung balat ng chicken. So medyo weird pakinggan, di ba? Kasi lalagyan mo ng beer. So baka mamaya nakakalasing siya. Hindi naman. At hindi mo rin malalasahan talaga yung lasa ng beer kapag naluto na yung manok. Oh my God! Oh my God! Nagugutom na talaga ako. Look at this, mga katwinkle!
Alright mga ka-twinkle! Okay na yung mga chicken natin guys. So ngayon, tanggalin natin siya sa ating mantika. Yan! Wow! Ang bango! At ang lalaki ng chicken ah. Laki oh, parang lumaki siya. Parang naging turkey. <laughs> Ba't yung manok parang naging turkey? Ganyan kalaki kasi talaga mga ka-twinkle ang AFC. Hindi tinipid. Oh my God guys, sino mo naman oh. Love it! That's so nice! So since natapos na natin ating fried chicken guys, isi-set aside muna natin yung ating lutuan ng chicken. Medyo mainit kasi guys, so tatabi muna natin to guys. Dahil ngayon naman, ang ihahanda natin ay ang ating gravy. So sa gravy guys, simple lang din. Kailangan lang natin ng butter, kailangan natin ng pepper, ng salt, and ng milk, evaporated na milk. Ay, kailangan din pala natin ng flour. Tutunawin ko lang muna tong ating harina sa tubig para ito yung magpapalapot later ng gravy. Gravy! <laughs> Ng gravy. Tapos meron akong mushroom dito guys, yung na-chop na siya na mushroom pero hindi naman sobrang liit. Para magkaka-flavor guys yung ating gravy. So yung pinagprituhan natin ng chicken, kukuha tayo ng konting oil doon since meron na yung lasa ng manok. Yun yung gagamitin natin parang flavor ng gravy natin. So ito guys, nakita nyo yung ating pinagprituhan ng manok. So kumuha ako doon ng konting oil. Then, saka natin ilalagay yung ating butter. Yan! After ng butter guys, ilagay na natin yung ating mushroom para medyo maluto din ang ating mushroom guys. Lagyan ko lang ng konting pepper, white pepper. Pumuputok-putok na siya. Then after nun guys, lagay na natin yung ating milk. Yun, para matunaw na yung ating flour. So haluin nyo lang na haluin hanggang sa medyo maging malapot na rin yung gravy. Kasi pag iniwan lang natin guys, baka mamuo siya. So mahirap nang palabnawin ulit. Guys, ito na ating gravy mga katwinkle. Pero dahil medyo maputi pa siya, parang hindi siya mukhang gravy, parang siyang mukhang pang carbonara sauce. Baka isipin nila carbonara yung lulutuin ko. So lalagyan ko lang siya ng konting soy sauce mga katwinkle. Ito lang yung magpapakulay ng ating gravy para medyo maging brown siya. Kasi mas nakikita ko yung color ng milk tsaka ng butter na medyo yellow lang. So haluin lang yung haluin mga katwinkle. Then tikman natin after kung anong lasa ng gravy natin. Eto na mga katwinkle guys! Finish na ang ating gravy. So ngayon mga katwinkle, maglalagay lang tayo ng kaunti para matikman natin ang ating gravy with chicken. Ating AFC. Come here, come here, come here, come here, come here, come here. Ayan na guys, eto na! Ang pinakaiintay nating moment. Yan sinasabi ko sa inyo mga katwinkle, tingnan mo naman kung gaano kakapal yung balat natin, oh. So, tingnan mo, oh. Ayun! Tapos lalagyan mo ng gravy, oh. Tingnan mo, oh. Oh my God!
Ang sarap! Oh my God, mga katwinkle, walang halong biro. Masarap siya. In fairness naman sa nagawa natin ngayon, masarap mga katwinkle. Titikman ko pa ng isang beses. Ayan guys, yung sinasabi ko sa inyo, tingnan nyo mga katwinkle. Oh. Kaya importante na deep fry yung ating chicken para kahit sa pinakaloob ng chicken, hindi natin makikitang may dugo. Kasi malansa yun. So ayan guys, titikman ko ulit ha. Para yung mismong loob ng chicken, matikman ko din. Ayan oh, nanginginig pa ako eh. Nagugutom na kasi ako eh. Mga katwinkle, pasensya na kayo ha. Init. Ang gravy. <laughs> Yung chicken kasi, hindi ko talaga inalatan. So tamang-tama yung chicken natin, kahit walang gravy, pwede nating ulamin sa kanin. Pero since medyo tinabangan ko yung ating chicken, kaya gumawa tayo ng gravy, eksaktong-eksakto yung lasa nilang dalawa. Pwede mong papakin yung manok ng walang gravy, pwede mong ulamin yung manok with gravy at with rice. Ano masasabi mo?
Uy. Up.
Solid? Siyempre, alam nyo guys, yung non-rev kasi, kung paano kumain yan, pagka ang pagkain niya may gravy or kahit mga sauce, parang yung sauce na lang ang uulamin niya kaysa dun sa pinakaulam o karne. Ganun siya kumain. Kaya mamaya sure ako, pag kumain yan, punong-puno ng gravy yung kanin. Pwede mo nang itago yung manok eh. <laughs> Sarap eh. Guys, I'm so happy. Nakagawa na naman tayo ng isang recipe for our family because family is
Chicken.
<laughs> because I love my family. Sino ang mahilig siya mag-request? Beb, try mo nga itong iluto. Kung may nakita siya online. So, kaya nakakagawa din ako ng iba't ibang recipe. So, kahit first time ko lutuin yung mga recipes na yun, guys, sinishare ko sa inyo kasi malaking bagay na nakakapagluto talaga tayo for them, para sa family natin. Sarap! So guys, next time ulit dito sa ating YouTube channel, Love Angeline Quinto. So kung meron kayong iba't ibang mga request na mga ulam or kahit ano, kasi mag-start na rin akong mag-try ng baking. So soon, magbe-bake naman tayo dito sa ating channel. Habang wala pa ako masyadong work ngayon, so madalas akong nasa bahay, i-share ko sa inyo yung mga recipe na magagawa natin. So thank you very much everybody. Until next time, next week ulit mga katwinkle dito sa Love Angeline Quinto. God bless you guys. See you soon!